This is your DWAENTERTAINMENT Playback. Playback. Again, ladies and gentlemen, this is DWAENTERTAINMENT Playback. At makikita niyo po, 63 riders po yung kanina, no, participating in this throwback. <laughs> Ito po yung throwback natin para dito sa DWAENTERTAINMENT Playback. Ito po, nakikita niyo po, 63 riders to at may nakawala na po. Ito po ang early break para dito sa 136 km Oo ang Pogi ng Pangasinan Mayor's Cup Bike Fest na ginanap po noong April 30, 2022. Ang early breakaway na po na to ay si Michael Urbano at si Lawrence Kaabay po. At kanila pong tutunguhan itong Sual zigzag muna, no? Mahaba-haba rin to, talagang magkakaubusan to. At ito po ay may 3 pointy ends, rolling terrain po to at not to mention itong headwinds at crosswinds. Ito po ang early break para sa mga oras na to, no? Mahaba-haba rin to, halos siguro more than 4 kilometers ang kanilang uubusin at talaga namang ubus-ubos sila dito. Ito, medyo kinulang ng konti itong mga nagdalawang break at inabutan na ng peloton or kung sino man po yung mahahabol sa kanila, no? Or lead pack. Ito talagang about more than 50 kilometers ang kanilang takbo ngayon. 52.4 kilometers. Grabe yan, matulin na yan. At medyo ano naman to, no? Medyo makikita mo talagang this is the quick start. At kita na natin si Mark Joseph Operia of Alaminos nandito na. At of course, nandiyan pa rin si Lawrence Kaabay na talagang umabante at hindi nawala dito sa lead pack na ito. Kitang-kita niya po, dito na po magsisimula si ano, no? Si Mark Joseph Operia ng kanyang commanding lead. Ito na po yung simula, no? 53 kilometers per hour. This is DWAENTERTAINMENT Playback, ladies and gentlemen. At kitang-kita mo at close range at bridging the gap itong about two riders to, kung hindi ako magkakamali, no? Medyo nakahalo kasi yung motorsiklo, baka mabilang pa natin motorsiklo dito. So dire-diretso lang po tayo. Talagang ang makikita niyo po dito ay talagang madugo, no? Talagang paspasan ito, pagpagan dito sa bandang Sual na to. Sual to, on the way ngayon sila dito sa Alaminos City. And still calling the shots, Mark Joseph Operia, o tinatawag din siyang MJ, ano, ng kanilang mga kaibigan. Ito po si Mark Joseph Operia, number 27 right now, and fast approaching the 9 kilometer mark from the start and finish, or from the start. At ang takbo po niya ay talaga namang at breakneck speed, 46.8 kilometers per hour right now. At approaching Paitan West dito po sa may Sual, Pangasinan, which has 19 barangays. At dito mo rin matatawagan ang largest coal power plant dito sa Pilipinas, ang Sual Power Plant.
Yan po. Ito po mga kaibigan, Paitan West na po itong si MJ Operia na talaga namang iniwan na ang kanyang other 62 counterparts para po dito sa 137 kilometer road race na ito. This is from Sual, Pangasinan to Sual, Pangasinan. Iikot po talaga dito sila sa may Alaminos City and of course, bababa dito sa Burgos, etc. At balik ulit sa Alaminos, then to Sual, Pangasinan. Ngayon, lilingap-lingap itong si Mark Joseph Operia ngayon na taga City of Alaminos. Siya po ay pangalawa or bunso sa dalawang magkapatid. Ang nanay at tatay po niya. Ang nanay po niya ay vendor at ang tatay po niya ay tricycle driver. Kaya po porsigido at highly motivated itong si Mark Joseph Operia na pinanganak noong 2003, ano? Noong April or May 20, 2003. At sa panahon na to, no, 19 years old po siya. Itong si MJ Operia na talagang hellbent. Yung kanya pong bike ay hindi kanyang bike yan, ano? Bike po ng kanyang kaibigan na si Kino De Jesus yan. Na taga, si Kino De Jesus po ay taga Dasol, Pangasinan. So, nasa isang probinsya lang po sila, no? At first time po or second time makapag-race ni Joseph Operia during this time dito sa mga road events dito sa Pangasinan. Ang una po niya ay gamit ang road bike ay na naglaro siya dito sa Infanta. That's 3 days ago from the time na ginanap po itong Oo ang Pogi ng Pangasinan on April 30, 2022. This is MJ Operia on the way to his hometown, ang City of Alaminos po. And moreover, itong si MJ Operia ay dating MTB rider. Marami na napanalunan to before bago siya sumali dito sa mga road events in 2022. Ang first nga niya dito sa Infanta, Pangasinan at ang pangalawa niya dito sa Misual, Pangasinan, ang hometown ng dalawang kampiyon din sa national tour like itong si Modesto Bonso, the 1976 Tour of Luzon overall winner, at ang kanyang nasirang kapatid na si Romeo Bonso, the Marlboro Tour 1983 overall champion. Ito po si MJ Operia, no? Katulad din po na sinabi ko kanina, maraming napanalunan na ito. Talagang kampiyon ito pagdating sa mountain biking, ano? At ngayon ay talaga namang nagdi-diversify dito sa road bike at gamit ang kanyang road bike ng kanyang kaibigan, ano, na si Kino De Jesus. At talaga namang kitang-kita mo sa padjak niya, walang kapaguran at hindi mapipigilan ito. At parang pinaglaruan nga niya yung mga nasa likuran niya, no? At dire-diretso lang at mine-maintain niya talaga yung sarili niyang pace at this juncture. Hindi bumababa to sa tingin ko ng 45 kilometers per hour.
Ito po si Mark Joseph or MJ Operia ng City of Alaminos. At talaga namang on the way dito sa kanyang hometown, dito kung saan po itinagtatag din ang Communist Party of the Philippines on December 26, 1968. If my memory serves me right, very historical to. Bukod dito sa kung saan po tinatag ang CPP, dito rin po matatagpuan ang 100 Islands at marami pang ibang mga pasyalan dito sa City of Alaminos. At dire-diretso lang tayo dito, porsigido at talagang parang may objective itong si Mark Joseph Operia, no? At dito pa lamang talagang napatunayan niya na medyo meron siyang ibubuga pagdating sa road bike, ano? At given also na mas madali padyakan ang road bike kesa dito sa ruggedness ng paggamit mo ng mountain bike. Dire-diretso lang po tayo dito at medyo kahit papaano po ay tumatabi-tabi pa ng konti si MJ Operia dito sa atin, ano? At pero hindi pa naman po siya makakapag-slipstream given also that itong ating ginagamit na rider na si George Reagan <laughs> ay alerto pagdating dito. Talagang well-briefed siya pagdating dito sa mga medyo pagbuntot-buntot ng mga riders. Still, at the fore, Mark Joseph Operia, also a member of Pangasinan Cycling Team in Western Pangasinan kasi talagang malakasan ng Western Pangasinan, ano? At ang although sabihin na natin ang mga dalawang national team or cyclist ang nanalo sa National Tour Champions dito or championship, tulad ni Modesto Bonso, a Tour of Luzon winner, and Romeo Bonso. Ito po ay Marlboro Tour champion in 1983. Now entering the City of Alaminos proper. Nandito na po mga kaibigan, home of 100 Islands National Park. Ito po talaga ang isa sa mga dinarayo dito pagdating dito. Siguro more than 100 pa nga yan, uncharted pa iba dito sa pagkakataong ito, no? At makikita nyo dito, ang iniinda ni Mark Joseph Operia dito po ay talaga namang headwinds at talagang nakasunod lang tayo. Hindi siya bababa. Hindi po siya bumababa talaga dito sa aking pagkaalala sa mga bandang 45 kilometers per hour, dire-diretso lang. Given also na galing naman siya sa mountain bike, ano? At ito po, still in the city of Alaminos ay nakikita po natin dito ngayon si Mark Joseph Operia na talagang binabanatan itong kanyang balwarte. Ang City of Alaminos, which has 39 barangays named after the Spanish General Juan Alaminos y Vivar. Ito po ang first national park, mga kaibigan. Dito mo matatagpuan ang first national park na kung tawagin ay 100 Islands National Park. Ito po ang hometown. Dito po pinanganak itong nasa harapan nyo. Ito pong breakaway rider, solo breakaway, long break na ito para dito sa Oo Ang Pogi ng Pangasinan Mayor's Cup Bike Fest, April 30, 2022. Ito po si Mark Joseph Operia, mga kaibigan, ang walang kakupas-kupas. Mula po nag-break siya, no? 9 kilometers, roughly 9 kilometers from the start. Ang start po nito kanina ay dito sa may Sual, Pangasinan, ang hometown of the two national tour champions, Modesto Bonso and Romeo Bonso. Ngayon po ay ramdam na natin nagiging syudad na, no? Wala na po yung mga kabukiran at magandang senyales ito para makabanat ulit ng matindi itong si Operia, no? At medyo malayo-layo na rin sa mga panahon na to, sa mga oras na to, itong kanyang mga other 62 riders na humahabol sa kanya na hanggang ngayon po ay hindi alam kung nasaan ang itong former MTB rider na to turned road racer na ito na si MJ Operia is still in City of Alaminos, mga kaibigan, the home of the 100 Islands National Park, the first national park in the Philippines. Ito po mga kaibigan, dire-diretso lang tayo at kahit po anong titig natin doon sa likuran ay wala pa rin po tayo nakikitang mga sumusunod o even itong solo chaser para humabol dito kay Mark Joseph Operia na ngayon ay about 16 kilometers of the 136 kilometers total length na po ang kanyang natatakbo, no? In other words po, ay 7 kilometers na ang kanyang lead. Kumbaga, leading by for roughly 7 kilometers right now. At mula po sa Sual, no? 9 kilometers from the start ay talagang pumuslit na sa harapan itong solo. Itong si Mark Joseph Operia of City of Alaminos.
Ronda Pilipinas 2020. Bunganga or po si Dwayne Badua.